Ano kuya, payag ka? two hundred?
Dagdagan mo konti.
two ten. <laughs> Tatawa si kuya sa tawad ko, two ten. <laughs> Ano nahuli mo kuya?
Pagong at saka igat.
Ah, pagong? Asan? Ay, pawikan.
Oo.
Ang dami. Apat.
<laughs>
Saan mo nahuli yan?
No.
Yan po yung ano, soft shell turtle. Salot po yan. Ah, normal po talaga na hulihin yan. Hindi ba nangaabot to? Pwede ko bang bilhin yung mga pagong kuya? Magkano ba bentahan ng mga ganyan?
eighty per kilo.
eighty per kilo. Ilan yan? Apat.
Apat.
Mga ilang kilo kaya yung apat na yan?
Mga ano siguro yan. Kaya lang walang mapaglalagyan eh.
Ah, meron ako lalagyan. Meron.
Meron ka?
Oo.
Ay.
Pe <laughs> ay, pala kala ko wala. Uy, uy.
Sabi na, maliit naman.
<laughs> Ah, bilhin natin yung apat na ano. Ang isang piraso niya, mga isang kilo ba yan?
Oo. Yung, merong, yung isa medyo maliit.
O di apat na kilo? Uy, ay, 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 humahaba yung, humahaba, oh, humahaba yung leg. Ayan, oh. Ay, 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 ay. eighty ang isang kilo.
Oo. Puta lang, medyo mahal.
O di,
Kaya lang malayo.
o di apat. Magkano yung apat?
eighty-one, eighty, eighty, one sixty, one sixty-three, three <clears throat> twenty.
three twenty. three twenty po, three twenty.
Pinagkakagat yung isa na ito, malata na. Oh.
Oo nga, no. Grabe. Ayan po, ang tawag po dyan, snake turtle, no? Ahas pagong.
<laughs>
Ayan, apat po. Bali, three twenty kuya, apat.
Ah.
Di ba pwedeng dalawang daan na lang?
<laughs>
Ah? Kasi ano naman, magaling ka naman manghuli, makakahuli ka pa niyan eh. Ayan po, apat bibili natin. Yan po ay salot sa isda, ano yan, sa ano natin, sa ilog. Kasi inuubos niya yung similya ng mga isda.
At saka ano yan. Oo, oh, matakaw siya sa fingerling.
Mm, kaya kailangan talaga hulihin yan.
Isda.
Normal po na hinuhuli yan. Ano kuya, payag ka? two hundred?
Dagdagan mo konti.
two ten. <laughs> Tatawa si kuya sa tawad ko, two ten. <laughs> Sige kuya, pwede ba natin lagay doon sa likod ng sasakyan? Ayun oh.
May lalagyan ka ba doon?
Meron. Kaya mo bang kunin niya isa-isa? Ayan, lapit na lang natin doon kuya. Hindi, kuya, lapit na lang natin doon para mabilis. Hindi, bubuksan ko pa eh. O sige. Ganun pala paghawak sa likod oh. Sanay na sanay si kuya oh. <laughs> Oo, di ba? <laughs> Lagyan natin dito sa likod. Isipin nyo, magkano kuya? two ten?
<laughs>
<laughs> Natawa si kuya. Kaya kaya yun dyan? May yelo. <laughs>
Huwag mo isara na diretso. Kasi hindi siya makapal.
Hindi, la, sasara ko na nga siya na diretso. Luluto ko na siya. Yan, salot po yan ha. Ang sarap adobo niya kuya, no?
Kinagat na naman, oh.
Kinagat yung igat, no? Kinakagat niya yung igat.
Pinagpapatay niya eh.
Grabe, oh. <laughs> Ayos.
<laughs> Kumakain po ba kayo niyan? Yun oh, apat. Ah.
<laughs>
Binibili ba yan?
Uh, oo.
Magkano ba yung isa?
two ten bili ko sa kanya eh.
Isang piraso?
Hindi, lahat. Apat.
Apat na piraso?
Oo.
Gaano ba kalalaki?
Hindi, okay.
Pwede makita?
eighty per kilo yan.
eighty per kilo. Eh, malalaki. Okay oh.
Panood mo ito.
Ay, wala pang nuklin yan, boss.
Sa'yo ni sukli.
Oh.
<laughs>
Galing pala bumili niya rin.
Ay, ay, thank you.
Ha? Ano kuya, ano? Galing ba ako bumili?
Oo.
Okay. Sipin niyo po, ano, two ten, no? Pumayag siya sa two ten.
<laughs>
<laughs>
Apat na piraso.
Ah, hindi, three twenty lang ang benta niya. Ah, eh, wala siyang panukli. Pag nagkita tayo uli, ah.
Oo.
Sana magkita uli tayo. At ito po kasi ang mga huli niya, oh, igat. Yung igat kuya, magkano benta mo? Pwede pa ganun kuya?
one hundred twenty.
Yan, yan ang mahal, igat. Yeah. Kaso di ako kumakain ng igat eh.
Bumabagsak ang presyo niya pag umulan.
Ah, pag umulan. Kasi mahirap hulihin.
Hindi, maano siya, yung marami kasing lumalabas pag uh, umuulan.
Payat. Ah, marami nang uhuli. Ah, ayun po mga katropa, ah, uwi na ako. Ah. Lulutuin natin yung ano, yung ahas pagong. Natawa si kuya sa tawad natin eh. No?